Ito ang unang grocery namin ngayong taon at hulaan nyo kung nakamagkano kami. Dahil medyo hapon na nung nakarating kami sa mall, nagmerienda muna kami dito kasi gutom na rin si Gray Gray. Bumili lang kami ng combo ng shawarma na may kasamang nachos and drinks, tapos si Gray Gray yung nachos lang talaga yung kinakain niya. Tapos dumiretso na rin kami sa grocery kasi baka abutin pa kami ng gabi. Sa pinakadulo talaga kami nagsisimula para bumili ng mga toiletries katulad ng dehumidifier, sabon panlaba, garbage bag. Naubusan na kami ng toothpaste kaya kumuha na ako. Tapos nakita ko meron palang Aquafresh dito. Ang dami kong nababasang magandang review dyan kaya itatry ko. Tapos habang kumukuha ako ng diaper ni Gray Gray, kumuha naman to si Daddy Gerald ng whitening soap ng Belo. Gusto daw niyang itry. May nakita akong Dove Baby Bar and kinuha ko kasi gusto kong itry. Si Gray Gray kasi recently, nangaagaw na siya ng sabon. Parang mas gusto na niya ata yan kaysa sa liquid. Ang hindi pwede makalimutan tuwing nag-grocery kami, itong mga tubig. Hanggang ngayon kasi, distilled water pa rin ang pinapainom namin kay Gray Gray. Tapos nung nasa condiment section na kami para kumuha ng ketchup, napansin ni Daddy Gerald itong fishball sauce. Ngayon lang namin to nakita kaya sabi niya itry daw namin. Halos paubos na talaga yung mga stock namin na condiments, pero konti lang din naman yung mga kinuha ko kasi maliit lang naman yung storage namin. Syempre, hindi rin makakalimutan yung dry rice ni Daddy Gerald na dito lang namin nakita. Akala ko ubos na tong mga maliliit na gatas ni Gray Gray, buti na lang chinek ko yung pinakalikod. Pero bukod dyan, kumukuha pa rin ako ng full cream milk niya. Tapos in case na tama rin na magluto, ayan, kumuha rin ako ng konting mga delata. Tapos napansin ko na meron palang nakapuslit na isang maharlikang delata, Diyos ko. At meron pa ngang pinahabol. Tuwing bumibili talaga kami ng bacon, hindi ko maalala kung anong tatak yung binibili namin. Pero ang palatandaan namin yung may resealable na pack. Kaya ayan, chinek ko pareho yung C D O tsaka Pure Foods. Tas ang ending, yung Pure Foods pala yung may resealable. Kaya yan yung kinuha ko. Sa hotdog naman, usually classic talaga yung binibili namin. Pero sabi ko this time, try namin yung cocktail. Kasi kapag kumakain naman si Gray Gray ng hotdog, eh pinapahati niya rin naman sa maliliit. Nung kumukuha ako ng cheese, ewan ko ba saan ako tumitingin-tingin, kaya ayan, nalaglag tuloy yung isa. Bukod sa gatas, ito pa isa namin pinapainom kay Gray Gray, yung Yakult. Tapos, kumukuha rin ako ng yogurt kasi in case na maghanap si Gray Gray ng matamis, ito yung binibigay namin sa kanya. Dito na rin kami bumibili sa grocery ng mga karne tsaka gulay. Mas mura ata talaga kapag nasa palengke, pero mas convenient kasi sa amin na dito na rin kami bumibili para isahan na lang. Kasi kesa yung pupunta kami sa grocery, tapos pupunta pa sa palengke, tapos meron pang kasamang bata. Eh hindi rin kasi masyadong accessible yung palengke sa amin, kaya mas convenient para sa amin na dito na rin kami bumili sa grocery ng mga karne tsaka gulay. Minimake sure na lang talaga namin na sapat lang yung mga gulay na bibilhin namin para maiwasan na nabubulok lang sa ref. Goal din talaga kasi namin this year na sana more on gulay na talaga yung mga ulam namin and less karne na. Sa prutas naman, saging lang yung nabili namin kasi yung mga mangga parang asim. And lastly, itong biskwit na bago lang namin itatry kasi wala yung biskwit na binibili talaga namin. So ayun na lahat ng mga pinamili namin. Meron na ba kayong hula kung nakamagkano kami?